So ayan oh, may tumubo doon na isang uri ng bulaklak. Puntahan natin. So ayan. Ayan, nakita ba ninyo? Oh. Ayan, napakaganda. Ganda-ganda. Kulay orange. Ayan, para tong kapatid ng Lirio. Ayan, oh, diba? Oh, napakaganda. Oh. Kukunin natin to. Lilinisin natin to kasi medyo maraming patay na kanyang mga dahon. So, kunin natin to. Ayan. Ubusin natin to. Ubusin natin. Medyo mahirap nga lang dahil sa mga mabato-bato nga lugar. Gulat ako, biglang tumubo dito. Ayan, oh. Nakakamangha naman. So, ayan, diba? Kukunin natin yan siya. Lilipat natin siya sa paso. Ayan, oh. Kailangan kunin talaga natin ito kasi dahil mga bato-bato, oh. Ba't nandito na ito? Siguro ito'y tumubo lang, oh. Tinapon lang dito. Kasi kalamitan yan dito sa amin, napapabayaan yung mga tanim. At tumutubo lang yan sa kalugar. Siguro ito ay may nagtanim, tapos pinabayaan na lang na tumubo. So ako naman eh, interesado ko sa ganitong mga halaman. Kasi maganda at talagang kakaiba. Ayan oh. Kita nyo na po yung laman niya oh. Ito, transplant po natin to sa paso natin. Swerte ko naman. Kasi isa to sa mga paborito ko dati nga halaman. So, wala ako nito. Sa kapitbahay ko dati, meron nito eh. Namatay lang. Pero ngayon, taka ko bakit meron dito naliligaw na mga ganitong halaman. Daming mga halaman maganda ngayon kasi summer na, nagsisilabasan na. Ayan. Makuha natin ito, dandahan lang.
Yun. Ay, naku. Daan lang. Ayun, nakuha ko na siya. Ayan. Oh, napakaganda talaga. Lipat natin dito. May laman kasi itong lupa. So, lipat natin. Ayan. So, ayan. Ayan. So, ibang area niya medyo na damage. Natin maiwasan eh. Balik natin lupa dito. Ayan. Kasi mas kailangan itong lupa. Ayan. Napakaganda po ito. Dahil namumulaklak na po ito. Kaya atin pong na-rescue. Kasi mamamatay lang din ito eh. So, rescue pa natin yung ganitong halaman, ni-rescue din. Kawawa naman. So, ayan o. Ang ganda nito talaga pag nagsabay-sabay namumulaklak. Kaya, sabi ko po sa inyo, na kapag meron po tayong mga halaman nakikita na wala na po nagmamayari, pwede naman po natin itong kunin kaya adapt natin dahil nangailangan din po ito sila ng mga kalinga. Kaso nga lang ay minsan na hindi hiyang po sa ating lugar, pero ito hiyang na hiyang po. So ayan o, lilinisin ko po yan doon sa aming pagdating sa bahay. Alisin ko po yung mga dahon-dahon niya pa ng mga patay. Kaya ayan, maraming salamat po. Oh. Dadalhin na po natin yan sa ating tahanan. Kaya let's go. Ayan, didiligan natin to ng tubig. At alisin natin tong kanyang mga dahon para maganda. Alisin natin yung mga tuyong dahon nito. So ayan, maganda na po. Ito na po ang finished product po natin sa pag-transfer po ng halaman. Sorry po kung maingay ha. Marami po kasi mga tao dito tsaka yung mga halagang mga manok. Sorry, sorry po. Ayan, napakaganda na po. Ayan.
Kaganda-ganda na po ng ating pong halaman natin, transfer po natin sa paso. Ayan oh. Ayan. Ito na po ang kanyang bulaklak. Paganda oh. Ayan pa, may bago pa siyang bulaklak, tsaka yung pa oh. Diba, napakadaming bulaklak, napakaswerte naman ito. At naalagaan ko agad, diba? Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sa susunod na araw po, gaya po ngayon, ito po ang kanyang mga bulaklak, oh. Ayan, di ba, oh. Oh. Napakaganda. Talagang napaka ganda ng kulay orange na ito, di ba, oh. Talaga naman, oh. Oh. Di ba? Maganda mag-alaga pala rito kahit summer. Basta nasa kulimlim lang siya na lugar. Ayan, oh.